Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Dahil sa pagsambulat ng korupsyon sa mga proyekto kung kaya't nakalkal din ang alegasyon ng korupsyon sa syudad ng Maynila kung saan ay nagbabangayan ngayon ang mayor ng Maynila na si Isko Moreno at Manila 3rd District Representative Joel Chua kaugnay sa ilang mga proyekto kung saan ay hindi magkasundo ang dalawa. Narito ang patutsadahan ng mayor at kongresista.
Wala na po kayo mabobola <laughs> ngayon. Oh, mga iyakin. Kayo na ang nabisto eh. Dati kayo nang bibisto eh. Oh, kayo yung kahol ng kahol. Ngayon kayo nabisto, umiiyak kayo na binubuli kayo. Hindi, hindi kayo binubuli. Oh, ayaw nyo lang mabisto. O tapos ngayon, pag nabisto, tuturo mo DPWH. Kawawan DPWH. Kahit magsinungaling na magsinungaling yung congressman na hindi ko alam yan, basta ako gumagawa lang ng batas, I appropriate. Yan ang palusot, oo, ng congressman. Pero sa totoo, alam ng taong bayan, pag may ginagawa, nakadisplay ang mukha niyan, o nakalagay ang pangalan niyan, o nagka-cutting ribbon niyan. Pagpalpak, ang ituturo nila, DPWH. Itong DPWH naman ngayon, sa mga proyekto na yan, o, sila ngayon ang ipit na ipit. Sila ngayon ang ipit na ipit. Bakit? Eh, may umamin na bang congressman? Wala pa. In fact, it's the other way around. Anong ginagawa ng congressman ngayon? Ipinapako sa krus ng mga congressman sa Maynila yung DPWH. Oh. Sino ngayon ng ano, kahol ng kahol? Oh. Kaya kami, simple lang naman ang tanong ng taong bayan dyan. Eh. O ito, Mocha. Ano muna sabi ng mga tao? Ano?
Sabi ni G. Herao, meron. Sabi ni Sally Lastillas Isleta, nakikialam sila. Sabi ni Bri Jai, Tomo. Sabi ni Teresa Montero, meron, nakikialam sila.
Oh, see, hindi pwede.
Alam nila yan, hugas kamay lang mga congressman.
Iyo.
Sabi ni Daday Ventus, ano ko, galit na sila. Oh, may kickback sila, sabi ni Cherry Con.
Oh, yan. Yung kickback, that's another story. Ako, simple pa lang ang tanong ko eh.
Kung nakikialam.
Oh, una kong tanong, oh, may alam ba ang congressman sa mga proyekto na yan?
Yan ang, sabi nila, sabi raw ng congressman nyo, oh, shout out sa mga taga 3rd District. O, hindi raw nila alam yan. O, kayo humusga, mga taga 3rd District nga pala.
Opo, naku.
O, hindi raw nila alam yan. O, nako. Pero nung pagka binubuksan na yung barangay hall, 19 million, may picture-picture pa sila.
Ay, naku. May pangalan nila.
Oo, di ba? O, nakalantad yung mga pangalan nila doon. Meron pa nga ako nakita, eh, mga barangay hall, may pangalan pa ng congressman eh.
Ay, oo, malaki po.
O, may initial eh. O.
Oo, di ilaw pa yun, Yorme.
Oh, kaya pagka ngayon indulto, ang ipinapako sa krus, DPWH. Oh. Eh, nauunawaan nyo ng tao. Doon naniniwala ko. Kahit anong pagsisinungaling ng congressman, o kahit anong pagtanggi o pagkubli ng congressman, eh, yan, alam ng taong bayan yan. Ngayon, yung sinasabi mga kickback, kickback, ay hindi ko po alam yan. Kung talaga bang may kickback sila. Ayaw ko mag-akusa ng isang bagay na wala tayong napapatunayan. O, pero ang katotohanan sa practice, o, nakikialam ang congressman. Alam ng taong bayan. O, pangalawa ngayon, tanong ko naman. O, shout out dyan, Mocha, sa mga manonood natin. Ha. O, shout out yung mga nagpagawa ng bahay. 20 square meter, 30 square meter. O kahit malaki o kahit maliit. Basta mga nagpagawa ng bahay, shout out ha, sa mga nanonood. Ito po ang tanong ko, mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila. Kahol daw kayo ng kahol eh. <laughs> Alam ko yung chihuahua, ano yun, yun yung maingay na aso, di ba? Yung, di ba maliit na aso, pero maingay.
Maliit pero maingay.
Yun, alam ko, kahol ng kahol yun. Eh, tanong ko ngayon, kayo ba pag nagpapagawa ng bahay, kumukuha ba kayo ng permit? O, yun ang tanong ko ha, sa mga manonood. Tanungin natin kung ano ang sagot ng mga manonood. Kumukuha po ba kayo ng permit kapag kayo nagpapagawa ng bahay? Pag kayo nagpapademolish ng bahay, kumukuha ba kayo ng demolition permit? Pag kayo ba'y nagpapagawa ng bahay, kumukuha ba kayo ng building permit? O, bakit sa inyo, maliit na lupa, maliit na bahay, dahil sa pagsisikap mo, pag-iipon mo, pagpupunyagi mo, o naayos mo sarili mo, gusto mo maayos yung tahanan mo, kukuha ka ba ng permit, Mocha?
Opo, sabi ni Adam Rich Manansala Sanding, dapat may permit.
O, dapat daw. O, kailangan ba talagang may permit?
Sabi ni Teresa Montero, yes po, from barangay to City Hall.
O, tama. O, yan. O.
Alam na alam nila eh.
Alam na alam ng taong bayan. Ang tanong naman namin ngayon, paano kayo nakapag-demolish ng property ng gobyerno o, sa mga congressman?
Na nag-e-excuse ngayon na manggagawa lang daw sila ng batas. Eh, nabisto lang kasi kayo. Nabisto lang kayo. Kung hindi kayo nabisto, eh, walang problema. Eh, nabisto kayo, iyakin kayo. Kaya yan ang nangyayari. Pagka kayo makapag-akusa, wagas. Eh kami, hindi nag-aakusa. Ayan, ayan dyan. Oh. Bakit pag ang congressman na nagpapagawa, through DPWH, oh, siya naman din na may sinabi, di ba? Inamin naman niya. <laughs> Oh. Bakit walang permit? Oh. Pag congressman, exempted. O pag meron na pong batas na ganoon, eh kikilalanin natin. Pero yung batas kay Juan de la Cruz na nagpapagawa ng maliit na bahay, eh nire-require mag-permit. Ganon din yung batas o, sa mga pagawaing, lalo na yan, building. Dahil yan, pag na may nangyaring masama dyan, ang mananagot dyan, lokal na pamahalaan. O, ngayon, matanong pa, ano sabi ng mga tao? Meron daw talagang permit. Sila.
Oh, kahit nga daw po renovation lang, may permit, sabi ni Evangeline Esguerra, matatalino po sila eh.
Ayan, oh. Matatalino, sabi sa inyo, matatalino ang tao eh. Ayaw nyo maniwala eh. Palusot pa kayo ng palusot, mga congressman. Ayan, oh. Matatalino tao. Alam ng tao. O ngayon, eh, ano ngayon ang itatanggi nyo dyan? So, yan po. Ngayon. Okay. Ito naman pangatlong tanong namin taong bayan. Naniniwala ba kayo, ito, sa taong bayan, naniniwala ba kayo? Eh, ito lang ha, ano lang to, mga opinion naman to. Naniniwala ba kayo, o mga manonood, na kailangan humingi ng permiso sa lokal na pamahalaan nitong mga proyektong ito? Tanungin natin ng taong bayan. Ano ang sasabihin ng taong bayan? Di ba? Bakit? Eh, yun nga maliit na tao, pinahingi nyo ng permiso eh. Yung pa kaya sila? O, di komo ba sila ay congressman? Ano ti, alam mo, Mocha, naglakihan ang ulo nito mga to eh.
Di ba kilala niyo naman sila nung nagsisimula pa yan?
Ah, oo. Oo. Iba talaga nagagawa ng kapangyarihan. Alam mo, minsan, ang langaw, pag tumuntong sa kalabaw, oh, ang feeling niya, mas malaki pa siya sa kalabaw.
Bakit hindi po yung DPWH ang kanyang sitahin sa sinasabi po niya mga requirement? Ang trabaho namin po bilang congressman ay mag-propose lamang. Eh kaso nangyayari sa kanya, selective. Pati po yung mga konsehal ko, pati yung mga barangay chairman ko, Ginigipit po niya. Eh masyado po siyang bullying mayor. Eh kung hindi ito politika, eh bakit pinipili lang niya yung gigibain niya at piniperwisyo niya? Oh, bakit eh puro mga kalaban lang niya ang ginigiba niya?
Hanggat ganito pa rin kalamya ang pagpatupad ng batas sa Pilipinas sa mga politikong sangkot sa korupsyon, ay mananatili na lang sirkos ang ginagawang investigasyon sa bawat proyektong pinaniniwalaang may nakawang nangyayari. Mga politikong nakaupo sa gobyerno ang matinding problema ng Pinas dahil marami pala sa kanila ay buwaya. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.